Hi guys, so for today's new vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman na nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching. So ayun nga guys, tumawag nga yung kaibigan ko kanina. January twenty-eight pala ngayon. Kasal pala ng kaibigan ko guys. At para may proof tayo, tatawagan <laughs> natin siya guys. Nakalimutan ko, nalate ako ng gising, kinasal na siya. Ng, ng twelve at ngayon, anong oras na? two forty-five na nga po ng hapon at nalate na ako. Doon na lang tayo sa kainan kakain. Mga five pa naman yun. So ayun nga guys, tatawagan natin si Jasmine kasi siya yung nagpaalala sa akin.
Hoy!
Ay!
Aalis tayo, punta tayo ng kasalan.
<laughs> Kaya nga, nakalimutan ko.
Nasaan ka ba? Hoy, nag-promise ka pa.
Oo, oo, oo. Pupunta na ako.
Uy, ano, di ba, di ba gusto mo kumain ng, ano, ng masasarap na pagkain galing sa labas?
Yes.
Di ba nagtitipid na tayo ngayon?
Yes, <laughs> nagtitipid na nga tayo.
O ngayon, makikain tayo, magte-take out pa tayo.
Oh, magte-take out. O, sige, gagayak na ako ah.
O sige, hintayin kita ate.
O, sige, sige, sige. Dadaanan kita.
Bye-bye.
Sige. Ayun nga guys, pinaalala niya. Kaya pala siya tawag ng tawag sa akin kanina. Doon pala, late na ako guys. Kaya ano pang inaantay niya, pumunta na nga tayo sa kasalan para kumain. Yun lang guys. So ayun nga guys, nandito na nga tayo sa kasalan at nakakaya. Nag-aya pa ka, nag, nag-aya pa ako. <laughs> Jasmine, halika na. Ayun o si Jasmine. <laughs> Nahihiya din siya, nahihiya din ako. Although kaibigan naman namin yung ikakasal. Kaya ayun. Congrats! Ay! Nag-vlog ako. So guys, eto nga pala yung kinasal. Yeah! Ay, ganda naman ni Ate Rina na yan. Congrats po! <laughs> Guys, natatanaw ko na yung mga pagkain guys. Ayun oh. Yes. Tanaw na tanaw ko na ang pagkain. <laughs> Ate, malapit na tayo kumain no. Malapit na tayo kumain. Ay no, may siniserve na si Kuya oh. Ayun naman talaga yung goal namin. <laughs> Kaya ayun nga, nangunguna nga sa food yung kaibigan ko na si Jasmine na yan. Kasi nga guys, nabigyan ng prutas yung kuya dito. Kaya ayun nga guys, so kumukuha na nga ng pagkain niya. Simulan na ang kainan, eme! At mga gar, inalis ko na nga dito yung sounds kasi nga guys, makaka-copyright nga tayo. At dito nga kami tumabi sa tabi nga ng mga foods. Grabe naman yon. At mga gar, eto nga lang pala yung mga kaibigan kong kinasal.
At natapos na nga sila mag-entrance dito at ayun nga guys, nanumpa nga kami pagkatapos nga daw namin kumain, hindi nga daw kami uuwi. Eh paano nga kasi mga gar, hindi nga ako dito nagtaas ng kamay kasi nga guys hanggang eight nga lang kami dito, pagkakain nga lang namin, saka nga uuwi na nga din kami. Kaya ayun nga, grabe naman yun Ate Rina, kasal ka na nga talaga. At ayan nga kami guys, so nagpa-picture nga kami dito kay Ate Rina. Eh kailan naman kaya ikakasal ang Its Emil Vlog nyo? Wala pa yata ang jowa talaga. Eh halos nakakausap, wala pa rin talaga. At kaya ayan nga, eto na nga guys ang ating achievement, makakakain na nga ang Its Emil Vlog nyo! Napaka-O A sa achievement. Ito naman kasi talaga yung goal natin dito. Kumain nga tayo ng kumain na kumain na kumain. Agar, pumunta nga talaga ako dito para sa kasal talaga ng mga kaibigan ko. Kaya ayun nga, kumuha nga lang ako dito ng kanin kasi nga guys, nagugutom na nga kami dito. Kaya ayun nga guys, di nga ako kumuha dito ng mga hindi ko kinakain. At sobrang sarap nga pala ng chicken na to. Kaso nga lang, onti nga lang yung nilagay ni ate dito. Gusto ko pa nga magpalagay ulit. Kaya ayun nga, ayun nga yung kaibigan ko na invite ko. Tignan naman kasi mga garo, kuha ng kuha ng pagkain niya. No? Grabiness naman talaga yung kaibigan ko na yan. Kaya ayun nga, onti nga lang yung kinuha ko dito kasi nga guys, nakakahiya nga pag biglaan madami nga yung kinuha ko. At hanggang ngayon guys, nagkikrave nga ako dun sa chicken na kinain ko. Napakasarap naman kasi talaga guys. Kaso nga lang, hindi ko nga alam kung ano nga tawag sa chicken na yun. Para nga siyang inihaw na chicken na matamis guys. Kaso nga lang talaga, gusto ko talaga ulit kainin yun. At kaya ayun nga, dumating na nga din dito sila Ate J B. At ayun nga guys, masyado na nga lang talaga yung tawa niya dito at nabubusog-busog na nga din yan. Kaya ayun nga, nakakatawa nga guys, dahil dati nga lang ay libot nga lang kami ng libot dito nila Ate Rina. Ngayon nga ay kakasal na nga siya. Eh road to magkakaanak na yata si Ate Rina dito for today's video. Looking for talagang jowa na din ako para makahabol-habol naman. Eme! At sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys, thank you for watching!